Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for a shining day. Might be singing, might be more.
Valentine's!
Hi, happy Valentine's!
Ano masasabi niyo sa kay Kate ngayong Valentine's? May ka-date ka ba?
Siguro may date siya kaya siya tumatawag. Gusto niyang sabihin.
Ikaw, ikaw Zizi, sino ka-date mo? Sino ka-date mo? Sino ka-date mo? Wala? Wala kang ka-date?
Surprise daw.
Surprise! Okay, happy Valentine's! Magbabay muna kayo sa vlog ko.
Wala pa. <laughs>
<laughs> Hi to my vlog! Yo!
I will be the best. I will be the best.
Guys, welcome back to our vlog. It's Happy Friday! Happy Puso po or Happy Valentine's Day to everybody! Alam ko na ang araw ng mga puso ay para sa lahat dahil araw-araw tayo nagse-celebrate ng pagmamahal, di ba? Talagang yung pagmamahal, always yan. Hindi yan talaga nawawala. Maaga pa ako nagising kasi maaga pumasok si Sweetie para makalabas din siya daw ng maagap sa office. At pinick up din niya yung breakfast niya at lunch niya. Then maagap din ako kasi pinick up na yung aming three cargong pasabay, the small business namin. Eto siya. Thank you, Alas. Thank you, Kuya, for always support our small business. Sabi ko nga sa inyo, ka- kahit na nagtatrabaho kayo at gusto nyo mag-business, time management lang, magagawa nyo talaga lahat. Siyempre, support system din ng aking asawa, mga customers ko, and family ko. Kaya, thank you so much, guys, and I love you. So, ngayon, maliligo na ako kasi kailangan kong i-meet lang ng mabilis yung aking um, kaibigan na aking boss. Kasi parang may ibibigay daw or may pa-breakfast or something. Madali lang yun. Then wala tayong training dun sa bago nating ina-applyan. Next week ulit yata yung final tapos interview na. Hopefully makuha natin yan and for sure ikikwento ko yung journey niyan.
And isama nyo kami, isama ko kayo for the rest of our Friday. Plano pa rin namin mag-grocery at mag-konting uh, kailangang bilhin dito sa bahay pero nakapagpalengke na kami. So, okay na siya. And then I'm so excited din kasi weekend na, 'di ba? Marami tayong kagawing surprise ngayong weekend. And syempre, I'm so very happy din dahil naibigay natin yung small gift natin ngayong Happy Puso sa aking mommy at daddy. Eto siya. Maliit lang naman siya eh. Gusto niya kasi ng bagong dryer. Even though meron na kami, kaya lang gusto niya na ng bago. And yung washing machine din namin. Alam mo naman, tag-ulan daw sa Pinas, ang hirap magpalaba. So, yun, para tuyo. So, niregaluhan ko siya. And thank you to M. Follow nyo siya, Tiga Lucena kayo, umorder kayo dyan. Ang bilis maghanap, ang bilis mag-deliver, ang babait pa. God bless you, M. Ayan, follow nyo siya. So, okay, maliligo na. Nag-breakfast lang ako ng la- light kasi magpapa-breakfast yata sila. So, let's go, guys. Do shopping tayo, mga sisi. Let's go! Guys, happy puso! Gusto ko kayong isama sa isang capturing memories namin ni Sweetie dahil naisip namin mag-celebrate ng aming Happy Puso or Valentine's Day sa very simple na matipid na naisip namin dahil mahilig kami mag-pictures, mag-post. So nag-suggest ang aming Ate Maria ng aming anak na isa rin tong hilig niya ang magpa-picture. So, nag-try kami magpa-picture dito sa mga photo booth na to or photo box na usong-uso sa mga Korean. Ayan. So, tamang-tama, may bagong bukas na malapit sa amin. So, naisip namin na ito ang maging bonding at date namin ni Sweetie na talagang nakita ko yung enjoyment namin, yung interesado ng asawa ko, nag-enjoy siya at naging maganda yung bonding namin ngayong Happy Puso talaga. So, nakakatuwa kasi hindi ka kailangan gumastos. At talagang nagbatuhan kami kung ng, ng ano to, ng idea kung ano mga capture memories na gagawin namin dun sa pictures. At excited kasi may mga ano to, may mga Pwede kang ano to, accessories na dapat gamitin para to take up pictures. At nakita ko yung kilig kasi na-excite din ng aking asawang gawin to. Kasi nga sobrang mahiyain yung asawa ko, pero nakita ko yung pagpupush din niya na ma-save to as a good memories naming dalawa. Kaya talagang I try my best na itong Happy Puso, hindi mo kailangang gumastos ng sobra-sobra para to capture a good memories, kundi may mga maliliit na bagay na pwede niyong ma-save, uh, talagang babalik-balikan nyo, matatawanan talaga kayo. So, feeling namin mga bata kami dito. Tuwang-tuwa yung aming anak nung sinend namin to at sabi nga niya pagdating niya dito sa Amerika ay gawin naming tatlo para maging isang bonding din namin. So nakakatuwa kasi this is the first time na nag-isip kami ng kakaibang bonding. Even though nagsabi siya sa akin na spoiled niya ako ngayon dahil may konti naman tayong extra at hindi pa tayo nakakapag-shopping this year, hindi naman ganun ka mamahalin yung shopping ko, yung mga importante lang talaga. At yun din, binilhan ko rin niya siya ng mga ilang gift na very important na kailangan niyang gawin. Yun lang. And sobrang excited kami dito sa ginawa namin. I think this is the best gift and best happy puso or Valentine's namin ngayong twenty twenty-five na talagang, alam mo yon, naging bonding namin talaga to at naging espesyal. At pareho kaming napatawa at napakilig na talagang feeling namin teenager talaga kami. So guys, try nyo ito yung mga ganitong, um, little bonding na pwede nyo masave at pag binalikan nyo, tatawa talaga kayo at mas masishare nyo talaga yung love nyo sa isa't isa.
Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär, men det lindrar ej hemlängtans
So guys, tapos na kami mag-photo picture ni Sweetie sa photo booth na to para sa aming Valentine's Date. So cute! Kita pictures namin, guys. Guys, I'm here in Q Fashion sa mga Korean clothes. See you guys later. Guys, na-miss ko to. We here in T J Maxx. Ang ganda sa T J Maxx. Grabe. So, shopping muna ako, guys.
That we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome.
Hey guys, punong-puno sila. Grabe, ang dami-dami-dami nila, guys. Look.
Sarap mag-shopping. Yung damit kay T J Maxx, grabe. Dami-dami pa din. Here in beauty section. Oh my God. So, too much, too much, too much. Love. Sobrang colors lang. Guys, welcome back to our vlog. It's happy Friday and happy Valentine's po sa inyong lahat. Wala akong matinong intro kasi I'm so excited sa Friday na to dahil in-spoil tayo ni Sweetie. And ngayon ay pwede daw akong pumili ng mga ilang skincare ko dahil halos wala na ako. At alam niyo naman dito ako sa T J Maxx bumibili. Kaya naman excited akong mabili at mapuno na uli ang aking sa bahay, di ba? <laughs> And syempre, share ko to kay C Z Laarni at kay Kate kasi nagpapabili rin sila. So guys, samahan niyo muna ako. So I will get this one kasi ito yung needs ko talaga. <coughs> So hanap tayo guys ng panglinis naman. Hydro Boost. Kasi maganda talaga yung Neutrogena na panglinis Hydro. Try to
I don't feel it anymore. And I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on.
Guys, nandito naman tayo ngayon sa Walmart. Tumitingin kami ng konting pang-grocery namin. So, hinahanap ko si Sweetie. Nagka-layo kami. So, hanapin ko muna siya, guys. Then, balikan ko kayo. Ang gaganda din ng mga bagong collections dito, oh. Diba? Lunod na lunod ako sa pagsha-shopping ko ngayon. I try my best na bumili nito para sa Pilipinas, sa aming bahay. So, hanapin ko muna si Sweetie. Then, balikan ko kayo, guys!
I think we all Thought that we did the right thing.
Guys, last stop, T, ano to? Target. Tingnan niyo naman ang clearance nila. Ang dami. What a board of clearance nila. Grabe. But we don't have time kasi magdi-dinner na kami ni Sweetie, kaya sayang hindi na ako makakapaghanap ng clearance. Napakadami pa namang clearance. So tumatawag na si Sweetie. Guys, ang dami! Sarap mag-shopping! So guys, tapos na kami ni Sweetie. Ang lamig! So, maglala- magdi-dinner na kami ni Sweetie. Tapos na kami sa Target. Ang lamig, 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 lamig. Kasama ko nga pala yung baby kong cutie. Cute.
I'm staring out into a whole new space where I know I should feel safe. My heart is breaking.
So, magdi-dinner na kami ni Sweetie. Sobrang lamig talaga. Kulang yung suot kong jacket. So, mag-steak kami ngayon. Minsan lang to. So, we're going to have to steak. So, let's go, guys!
I'm standing up and I don't care what it takes. I don't care what they say. I keep staring at the floor.
Ready here with the sweetie, with Sweetie.
I keep trying to.
Ready here, with Sweetie. So, guys, magdi-dinner na kami ni Sweetie dito sa Black Angus. Tama ba, Sweetie ko?
Fire.
Campfire?
Piece of two.
Yes, sir.
But can we get this one as a appetizer?
I believe so, yeah.
The calamari.
This is with Sweetie. That one.
Aba, sarap ng
Mine, this one. Sarap.
I don't feel it anymore. And I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away.
I don't feel it anymore. And I know I'm not the same. I keep trying to put it on, but I'm fading away. I'm fading away. I'm fading away.
Guys, tapos na kami mag-dinner ni Sweetie sa Black Angus. My God, sobrang lamig. Ito mo, ang paligid. Parang siyang nag... Ano ang tawag? Nagpa-fog na, ano baby? Sobrang lamig. Uuwi na kami. And nag-enjoy kami sa simpleng Valentine's Day namin. So, see you guys later!
I think we all thought
Guys, I'm gonna be ending my vlog and saying good night na po. But before ending my vlog, thank you so much, sweetie, sa flower, sa mini shopping mo, sa, sa simple dinner natin, and syempre, sana nagustuhan mo rin yung simple gift ko. Alam ko naman nag-shopping tayo ng tama lang. And syempre, yung special photo box natin na thank you so much sa aming anak for giving idea na maging bonding namin and saving, capturing memories namin ng papa niya. So kakaiba yung nagawa namin sa araw na to sa Valentine's Day. At talaga namang sobrang kinilig kami na parang feeling namin bata kami. And for sure, next time gagawin pa rin namin to. And hopefully, kasama na namin ang aming anak. So guys, sana nag-enjoy din kayo sa simpleng uh, happy puso ninyo. And I hope everyday naman kailangan talaga tayo magmahalan, magbigayan para mas maramdaman natin yung peace and happiness. So guys, thank you for watching my vlog. Sana nag-enjoy kayo and I'm so very happy to save this one memories at ma-share ko din sa inyo. So guys, thank you for watching my vlog. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe my channel. See you again in my next vlog. Bye! Good night! Happy puso po sa inyong lahat and love, love, love!
and this look on my face shouldn't look.